Paalala sa lahat ng mga O F W, ano ba talaga ang dadalhin kung ikaw ay papauwi na ng Pilipinas para magbakasyon? Dolyares ba? O yung pera dito sa ibang bansa, lalong-lalo na dito sa Middle East, kung ikaw ay nasa Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, U A E or Oman or kahit saan man dito sa Gitnang Silangan. Ang tanong, kung ikaw ay magbabakasyon na sa Pilipinas, ano ba ang dapat gawin upang hindi tayo malugi? Well, the answer is, para hindi po tayo malugi ay huwag po tayong magdala ng local currency from the Middle East dahil maliit po ang palitan pagdating dyan sa Pilipinas dahil, dahil wala masyadong demands. So, ang pinakamagandang paraan or ang pinakamagandang gawin kung tayo ay papauwi ng Pilipinas at para hindi tayo malugi ay yung pera natin dito sa ibang bansa ay ipadala na lang po natin doon sa ating bank account sa Pilipinas directly. Or otherwise, kung hindi man ito maipadala, ay maaari nyo po itong palitan as e-dollars. At yun po ang dadalhin ninyo sa Pilipinas para hindi po kayo malugi.